Ang paggagala namin ni ate pagtapos namin ayusin ang dapat ayusin dito sa Hikone City Hall. Happy yarn! Nakasabay, nakalabas kasi mga ka-Jap Pinoy. Oh, nagkamali ka pa. Uh, si Dudong, ayan, naglalakad kami dyan mga ka-Jap Pinoy. Kasama ko ang aking ateng maganda. Watawat ng Japan, ayan oh, Jap Pinoy, Jap Pinay. Pinoy, Jap Pinay. Dahil laging busy sa trabaho si Dudong. Ayan mga ka-Jap Pinoy. Ang gwapo ni Dudong, ayan oh ha. Message pa siya, Jap Pinoy, Jap Pinay. Ayan, oh ha. Sige, mapogi ka pa. May bomb, boom! Ay, sumabog ng bomba. Ayan mga ka-Jap Pinoy, ayan, oh. Sige, kasama ko ang aking ate. Ayan, naglilibot kami rito sa Aeon Mall. Ayan, tumitingin ng mga sale. Dito nga mga ka-Jap Pinoy, nakabili ako ng aking plancha. Ayan mga ka-Jap Pinoy, sa damit para pagtupad sa pagsamba. Ayan mga ka-Jap Pinoy, ayan, o diba? Ganun. Titingin ng sapatos yan. Pero medyo pricey kaya aatras yan. Ayan, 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 ayan. Oops. Ay, mataas ang presyo. Sige, alis tayo, alis tayo. Ayan. Yan lang. <laughs> Si Dudong umatras dun kasi nakita yung presyo. Ayan, oh. Kita mo, diba? Oh, yan. Nakita mo na yung maleta. Susum susum in at susum out yan mamaya. Makita, ayan oh. Sabi ko na sa inyo, sinum out, zoom out pa niya. Oh. Zoom in, zoom out. Ayan. Okay, libot-libot. Ayan, tingin-tingin ng mga sapatos. Ayan. Dito lang sa Japan, pagka yukyo ka talaga, makakapaglibot ka talaga mga ka-Jap Pinoy, Jap Pinay. Hindi pwedeng umabsent at magagalit si boss. Lalo na mga Hapon dito. Sobrang stricto mga ka-Jap Pinoy, Jap Pinay. Ayan, dito na tayo magpapamassage mga ka-Jap Pinoy. Ayan oh. Si ate ko nagmassage na. Ako rin magpapamassage ng katawan kasi laging busy sa work. Gambantero ako mga ka-Jap Pinoy, Jap Pinay. Dahil sa Obento laging busy. Ayan na mga ka-Jap Pinoy. Eto na ako. Nagpamassage na ako. Ayan mga ka-Jap Pinoy. O diba? Ang gwapo yan. Ayan mga ka-Jap Pinoy. Ayan o diba? Sarap na sarap. O mga ka-Jap Pinoy, suportahan nyo lagi ang mga aking mga videos. Bye-bye!